Maliban sa kandidata ngayong taon ng Myanmar sa Miss Grand International ay trending din ang national director nito na si Htoo Ant Lwin na kilala sa kanilang bansa sa larangan ng pageant at modeling. Kasabay ng kontrobersya na kinasasangkutan ng kanyang kandidata ay nahaharap din sa mga kontrobersya si Htoo Ant Lwin lalo na sa kanyang tunay na pagkatao at ang sinasabing isa siya sa mga dahilan sa pagkakadethrone ni Miss Myanmar at lifetime ban ng kanilang bansa sa Miss Grand International. The Philippine Showbiz List presents Tunay na Pagkatao ni Miss Grand Myanmar National Director Htoo Ant Lwin. The Life and Journey of Htoo in Male Pageantry. Si Htoo Ant Lwin ay isa sa mga kilalang personalidad sa larangan ng pageant at modeling sa Myanmar. Ipinanganak at lumaki sa Yangon, Myanmar, si Htoo ay kinatawan ng kanilang bansa sa iba't ibang male beauty pageants tulad ng Mister Supranational at Man of the Year. Kilala siya hindi lamang sa kanyang taas na six one, kundi pati na rin sa kanyang malakas na presensya sa social media na nagbigay sa kanya ng iba't ibang parangal. Isa rin siyang inspirasyon sa mga kabataang Burmese, lalo na't pinatunayan niyang kayang makamit ang pangarap sa kabila ng mga hamon. Noong twenty fifteen, nagpasya si Htoo na pumasok sa Meiktila University sa Meiktila, Myanmar upang kumuha ng kursong abogasya. Ngunit hindi nagtagal, ang kanyang kakaibang galing at tikas ay napansin sa larangan ng pageantry. Noong August twenty sixteen, sumali siya sa Man of the Year twenty sixteen kung saan kinatawan niya ang Myanmar at nakipagtagisan laban sa sampu pang kandidato sa Indonesia. Bagamat hindi siya nakapasok sa top five, nagwagi siya ng mga espesyal na parangal tulad ng Mister Modern at Mister Social Media, patunay na kanyang husay sa pagharap sa publiko. Hindi nagpatinag si Htoo sa kanyang mga karanasan sa international pageants. Noong April twenty seventeen, muling lumahok si Htoo bilang kinatawan ng Yangon East sa Mister Global Myanmar twenty seventeen na ginanap sa Junction Square Water Fountain Area sa Yangon. Dito, nakamit niya ang second runner-up at lalong nakilala sa Myanmar bilang isa sa mga hinahangaang personalidad. Pagdating ng December twenty seventeen, muling lumaban si Htoo sa international stage sa Mister Supranational twenty seventeen na ginanap sa Poland. Sa patimpalak na ito, nakipagtunggali siya laban sa tatlumpu't tatlong iba pang kandidato mula sa iba't ibang bansa at nagawang makapasok sa top twenty. Ang pagkakapasok na ito ay nagbigay sa kanya ng mas malaking exposure sa international modeling at beauty pageant scene, lalo na sa social media. Noong November twenty eighteen, tinanghal siyang Mister Universal Ambassador Myanmar twenty eighteen. Bagamat hindi siya nakapagpatuloy sa international competition na ginanap sa New Delhi, India, ipinakita ni Htoo ang kanyang dedikasyon sa pagpapalawak ng kanyang mga kontribusyon sa industriya.
Noong October twenty nineteen, dumalo siya sa Miss Earth twenty nineteen Coronation Ceremony na ginanap sa Okada, Manila, kung saan muling umangat ang kanyang reputasyon bilang isang respetadong figura sa pageantry. Taong twenty twenty-one, isang mahalagang hakbang ang ginawa ni Htoo sa pamamagitan ng pakikipagkita kay Nawat Itsaragrisil, ang founder ng Miss Grand International sa Bangkok. Dahil sa pagkikitang ito, siya ay itinalaga bilang National Director ng Miss Grand Myanmar, isang posisyon na nagbibigay sa kanya ng pagkakataong itaguyod ang talento at ganda ng mga kababaihan ng Myanmar sa international stage. Bago nito, siya rin ang dating National Director ng Miss Earth Myanmar, kung saan nasaksihan niya ang dedikasyon at pagsusumikap ng kanyang mga kababayan sa pagsali sa mga prestihiyosong pageants. Bagamat maraming tagumpay ang naabot ni Htoo, hindi rin niya naiwasan ang mga hamon at kontrobersya. Noong March twenty twenty-two, itinalaga si Htoo bilang Man of the World Myanmar twenty twenty-two. Gayunpaman, hindi siya nakadalo sa patimpalak na ginanap sa Baguio City noong June twenty twenty-two. Htoo protested and threw accusations against Nawat over the coronation night verdict. Sa kamakailang Miss Grand International twenty twenty-four na ginanap sa Bangkok, Thailand, nagkaroon ng isang malaking usapin na nagpaigting ng diskusyon sa pageant community. Naging sentro ng kontrobersya si Htoo, ang National Director ng Miss Grand Myanmar, matapos mag-viral ang isang video na ibinahagi ng Missosology sa Facebook noong October twenty-six, twenty twenty-four. Sa naturang video, makikita si Htoo na biglang inalis ang corona at sash mula kay Tay Tay, ang pambato ng Myanmar, habang ito ay umiiyak sa M G I Hall matapos ang coronation night. Ang kilos na ito ni Htoo ay nagdulot ng malaking backlash online, kung saan ang ilang mga manonood ay nagbigay puna sa kanya bilang unsportsmanlike at hindi professional. Sa video, makikita si Tay Tay na nakatayo sa dulo ng stage habang ang kanyang team ay maingat siyang inaalalayan pababa. Sa mga sandaling yon, si Htoo ay kitang-kitang nadala ng matinding emosyon at biglaang inalis ang korona mula sa ulo ni Tay Tay at ang sash mula sa kanyang katawan. Ang eksenang ito ay sumasalamin sa tensyon at pagkabigo ng Myanmar team noong gabing yon. Hindi rin nakatulong ang pagpapahayag ni Htoo ng kanyang galit sa taong kumukuha ng video kung saan siya ay tumuro at tila nagpakita ng matinding galit at pagkadismaya. Ang aksyong ito ay nagdulot ng pagkalito at pangamba sa mga nakasaksi at mabilis na kumalat sa social media. Matapos ang kontrobersyal na pangyayari, nagpost agad si Htoo sa kanyang Facebook page ng isang cryptic na mensaheng "Bye Forever." Ang maikling mensaheng ito ay nagdulot ng iba't ibang haka-haka ukol sa kanyang damdamin at posibleng pag-alis niya sa Miss Grand International Organization. Maraming netizens ang nagtanong kung ito na ba ang huling pageant na sasamahan ng Myanmar sa ilalim ng pamumuno ni Htoo.
Bukod dito, naglabas din siya ng isang live broadcast kung saan tinukoy niya ang mga resulta ng kompetisyon bilang hindi patas para sa Myanmar. Sa kanyang mga pahayag, inilahad niya ang kanyang mga alegasyon laban sa organisasyon kabilang ang di umano'y hindi tamang proseso ng pagboto. Sa live broadcast na iyon, inihayag ni Htoo na mayroong mungkahi mula kay Nawat na ang Indonesia ay nag-alok ng financial support upang masiguro ang pagkapanalo sa Popular Vote Award. Sa kabila ng mungkahing ito, sinabi ni Htoo na sinubukan niyang sundan ang proseso ng pagboto sa M G I app at humiram ng pondo mula sa kanyang mga kaibigan upang mapalakas ang tsansa ni Tay Tay sa popular vote. Sa huli, si Miss Grand Indonesia ang nagwagi sa kategoryang ito at dito ipinahayag ni Htoo ang kanyang pagkadismaya sa sistema ng pagboto. Ayon sa mga haka-haka, sinasabing ang team ni Htoo ay gumastos ng malaking halaga para sa kampanya at mga boto para kay Tay Tay. Malaki ang kanilang naging pagsisikap at pag-asa na makakamit ni Tay Tay ang nararapat na pagkilala at mga award. Ang hindi pagtamo ng kanilang inaasahan ay nagdulot ng matinding pagkadismaya para kay Htoo at sa kanyang team. Sa kanyang huling post, sinabi ni Htoo, "I have calmed down. Will I renew the contract?" Ang pahayag na ito ay nagbigay ng bagong hudyat sa posibleng pagbabago ng relasyon ng Myanmar at ng Miss Grand International Organization. Marami ang nagtataka kung ito na nga ba ang magiging huling taon ng Myanmar sa patimpalak o kung magkakaroon ng mga kondisyon bago muling sumali si Htoo sa nasabing organisasyon. Htoo and Nawat accusations led to Myanmar's dethronement and lifetime ban. Ang katatapos ng Miss Grand International twenty twenty-four ay nagdala ng hindi inaasahang kontrobersya na kumitil sa reputasyon ng mga kalahok at ng organisasyon mismo. Isang mainit na palitan ng salita ang naganap sa pagitan ni Nawat at Htoo. Sa gitna ng mga akusasyon ni Htoo hinggil sa pamamalakad ni Nawat, lumutang ang mga isyu na nagbigay diin sa mga alalahanin ukol sa transparency at integridad ng mga beauty pageant. Matapos ang coronation night, nagpasya si Htoo na ilabas ang kanyang saloobin sa isang live social media broadcast. Hindi pinalampas ni Nawat ang mga pahayag ni Htoo. Sa isang live social media broadcast noong October twenty-six, twenty twenty-four, nagbigay siya ng tugon hinggil sa mga akusasyon. Inilahad niya na marami siyang narinig mula kay Nini, ang first runner-up ng Miss Grand International twenty twenty-three na nagkaroon ng mga hindi kanais-nais na karanasan kay Htoo. Ayon kay Nawat, maraming kwento si Nini hinggil sa mga pag-uugali ni Htoo na dapat isalang-alang. Dahil sa mga akusasyon at pagpapahayag ni Htoo, lumitaw ang mga malalaswang video at mga pictorial na hubot-hubad si Htoo na nagdulot ng pagdududa sa kanyang kredibilidad. Pinaghihinalaan na ang mga supporters ni Nawat ang may pakana sa demolition job na ito laban kay Htoo. Sa kabila ng mga ito, nagpatuloy si Htoo sa kanyang kampanya laban kay Nawat na nag-udyok kay Nini na ilabas ang mga ebidensyang hawak niya sa isang media conference. Ang palitan ng mga akusasyon ay nagbigay diin sa tensyon sa komunidad ng mga beauty pageant.
Maraming tao ang nagbigay ng kanilang opinyon ukol sa issue na may ilan na sumusuporta kay Htoo at may ilan namang pumapabor kay Nawat. Sa gitna ng mga pangyayari, sinabi ni Nawat na tanging sina Miss Grand India, Rachel Gupta at Miss Grand Philippines, Christine Juliana Opiaza ang tunay na mahigpit na magkalaban para sa korona ng Miss Grand International twenty twenty-four. Matapos ang insidente, inihayag ni Tay Tay na isinauli niya ang kanyang korona bilang second runner-up. Naglabas din ng opisyal na pahayag ang Miss Grand International Organization na nag-anunsyo ng pagbawi sa kanyang parangal dahil sa hindi angkop na pag-uugali. Ayon sa pahayag, nagpasya silang bawiin ang titulong ito dahil sa paglabag ni Tay Tay sa ilang regulasyon. Ipinahayag din ni Nawat na nagbigay siya ng lifetime ban sa Myanmar sa pagsali sa Miss Grand International. Ito ay bunsod ng mga pahayag ni Htoo at Tay Tay laban sa kanyang organisasyon. Sa kanyang mga pahayag, iginiit ni Nawat na ang kawalan ng sportsmanship at ang mga alegasyon ng kakulangan sa kredibilidad ng negosyo ang dahilan ng kanyang desisyon. Sa kabila ng mga pangyayari, hindi nagpatinag si Htoo. Sa kanyang live social media broadcast, inilahad niya ang kanyang mga reklamo laban sa Miss Grand International at ang sama ng loob na kanyang nararamdaman. Umiiyak siya nagsalita tungkol sa mga hamon na kanyang dinaranas sa gitna ng kontrobersya. Sa kabila ng lahat ng ito, nanatili si Nawat na may magandang relasyon sa komunidad ng Myanmar. Ibinigay niyang halimbawa ang kanyang mga Burmese na kasambahay na sumusuporta sa pagkapanalo ni Tay Tay. Sa huli, nagbigay si Nawat ng isang matinding patutsada kay Tay Tay. Sinabi niya na ang mga tao tulad ni Tay Tay ay hindi dapat makilahok sa anumang kompetisyon. Ayon kay Nawat, mas mabuti kung mananatili si Tay Tay sa kanyang imaginary fantasy virtual world. Tinapos niya ang kanyang pahayag sa pamamagitan ng pagsasabing end of story na nagbigay diin sa kanyang matibay na opinyon ukol sa issue.